Hello guys, meron palang apps na tutulong sa atin katulad ko. Nahihiya talaga ako sa boses ko. Panoorin nyo ito.
Isa, isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino.
Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino.
Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino.
Isa itong halimbawa ng pangungusap.
Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino.
Hello po. Ikaw ba isang mahiyain na content creators? Ikaw ba isang mahiyain na content creators? Ikaw ba isang mahiyain na content creators? Ha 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 ha. Thank you for watching. Follow. Comment. And share. Mawa. Hello guys, thank you sa mga nag-follow sa akin. Maraming salamat, hihihihi. Bye.